Ayan mga kasari, good morning sa inyong lahat dyan. Ayan, napakabilis ng oras mga kasari. Yung tipong kakahiga mo lang, ayan, morning na agad, o, diba? So, ang bilis natin yung tumanda, pero okay lang yan, edad lang yan. Wag lang natin isipin na tumanda tayo, isipin natin na parang bata pa rin tayo, o, diba? So, ngayon nga pala mga kasari, kung nakikita nyo, meron akong mga kinakalikod dyan. Yan po yung lighter, dahil kagabi is bumili po kami ng lighter ni Habi. Ubos na kasi yung aking lighter at merong naghanap kahapon, wala po akong naibigay. Kaya kagabi, napag-isip-isip ko na dumaan kami muna sa market at bibili kami ng lighter. Nilalagay ko po yan sa plastic mga kasari, nang sa ganun pag nahulog is hindi po siya sasabog, o diba, sasabog talaga. So nilagay ko na dyan sa aking munting istante para pag mayroong naghanap, makikita ni Junakish o ni Habi na may lighter na po ako. At pagkatapos ko naman sa aking munting tindahan mga kasari, gagawa naman po tayo ng aking breakfast, ng aking breakfast, ng aming breakfast. Dahil ayan, gagawa po ako ng fried chicken at medyo nasunog pa po yan dyan sa mga hours na yan. Pagkatapos ko dyan sa aking munting kusina, exercise na muna ang inyong inday dahil medyo tumataba na ako at ayan, tinatamad na ako sa sobrang laki ng aking katawan. Dahil ilang buwan na rin talaga ako mga kasari hindi nakapag-exercise. Hindi katulad nung mga nakaraang buwan, talagang pana-exercise ang inyong kasari at medyo naramdaman ko sa mga panahon na yun talagang hindi mabigat yung aking katawan. Pero ngayon mga kasari, feeling ko mabigat yung aking katawan kasi munti, uh, konting kilos ko lang, munti. Konting kilos ko lang is talagang pinagpapawisan ng inyong inday, tapos nadagdagan pa ng sobrang init. So ayan, ginagalaw-galaw ko na muna ang aking sexy body, jumping overall. Para naman sa ganyan, sa ganon is matagtag ay na nabubulol talaga ako. Grabe. So yan na lang muna mga kasari ang ganap ko ngayong araw na ito, at kung hindi pa kayo naka-follow at nakashare ng aking video, pa-share naman po. Maluoy maawa. Yan na muna. Bye-bye!